Shout out po sa inyong lahat, mga kawaki, mga kabisnes, mga kalinda. Ayan, nandito pa rin tayo ngayon sa bundok. At ayan, magpapakain tayo ng ating mga manok at mga pato. At mamaya, uhuli tayo ng isa dyan para pang-ulam natin. Ano? Ah, kagaya nga po ng sinasabi ng karamihan na doon sa pag-uugali ni Jonathan at ni Nanay Marita, no? Sa totoo lang, eh, kung ang pagbabantaya, kung ang pagbabatayan ay sa pagkain, eh, mabuti pa itong mga manok at pato, mga kawaki. Kasi itong mga hayop po na to ay walang pili sa pagkain. Hindi tulad ni Nanay Marita, ni Jonathan, na medyo masilan talaga sila pagdating sa pagkain. Ano? So, kung ikukumpara mo naman ito sa kanila, eh, sa tingin ko lang ha, eh, malaki din naman ang pakinabang itong mga manok at saka pato. Kasi pag ito bininta mo, magiging pera. Pero sila ni Jonathan at Nanay Marita, ay ibenta mo man yan, walang bibili dyan. <laughs> Joke lang mga kawaki, alam kong na-stress kayo sa dalawang ito. Ano? Pero sa totoo lang, mga kawaki at mga kabisnes,
Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, bira.
ang akala po kasi ng marami sa mga viewers natin, itong si Nanay Marita at si Jonathan ay kinakampihan ko. Sa totoo lang, wala tayong ganong pag-iisip. Hindi natin sila kinakampihan, hindi rin natin kinakampihan yung mga viewers at mga subscriber natin. Lumalagay lang tayo doon sa gitna, mga kawaki. No? Dapat po natin maintindihan na yung isang tao, gaano man siya kasama, ay meron pa rin naman siyang karapatan. Kaya nga pagdating sa korte, binibigyan pa siya ng uh, hustisya ng mga abogado para maipagtanggol yung kanyang sarili. Ano? Pero hindi tayo pumapapel na bilang tagapagtanggol. Hindi ganon. Uh, kung napapansin nyo sa mga in-upload nating video, siguro makikita nyo naman doon at maririnig na lagi ang tema ng ating pagbablog tungkol sa kanilang dalawa ay pagmamalasakit bilang isang tao.
At uh, akala nyo ba kayo lang ang naiinis, ang nabibisit o kaya nai-stress sa kanilang dalawa? Aba, hindi ha. Maging ako, maging kami ni Missus ano, nai-stress din naman. Ang totoo niyan, yung mga napapanood nyo sa mga in-upload ko na video, mga kawaki, mga may cut na yon. Hindi lahat ng mga sinasabi ni Jonathan patungkol doon sa mga viewers at sa sinasabing mga basher niya at maging doon sa ibang mga uh, influencer o vlogger, hindi lahat ng sinasabi niya ini-upload ko, no? Isinasama ko doon sa video. Alam niyo kung bakit? Abay, lalo kang maiinis at lalo kang mabubisit kapag ka marinig mo yun at mapanood. So kinakat ko na lang yun, yung mga bagay-bagay na hindi na kailangan, na lalong uh, ikaiinis ba natin, no? Pero ganun pa man, uh, sana po uh, lagi na lang tayong magunawaan, ano? Hindi naman ibig sabihin na mga basher na yon ay mga masasama sila. Hindi. Kasi ang karamihan dyan, pag ako naman ang uh, tanongin nyo dyan, ang pagkakaintindi ko dyan, karamihan doon sa mga nagbabad comment sa kay Jonathan at Nanay Marita, makikita mo pa rin doon yung pagmamalasakit sa kanila, no? Makikita mo yon. Kaya sila naiinis, nagagalit, kasi ang gusto sana nilang gawin, na gagawin ni Jonathan, ay hindi magawa-gawa ni Jonathan. Kumbaga, matigas talaga yung kanyang ulo para siya turuan at hindi siya sumusunod. Kasi sa nakikita ko, sa totoo lang, kung yung mga nagko-comment doon sa kanya o kaya mga nag, uh, sabihin na lang natin mga bad comment na yun, sa totoo lang, kung susundin lang ni Jonathan yung mga sinasabi nila, kagaya ng maligo, magtrabaho, si Nanay Marita, uh, ilagay niya na lang doon sa bahay na pinagawa ni ka-business, ay sa tingin ko ha, marami pang mga taong maawa sa kanila at mag-sponsor at magbibigay sa kanila ng pagkain. Kaya yung mga tao na yun, siyempre may mga puso din naman yun, ano? Kaya yung mga tao na yun, imbis na tumulong at uh, umalalay sa kanila, ay ang nangyari tuloy, nagalit na. At uh, yun, Nagtuloy-tuloy na hanggang sa nagkaroon ng hindi magandang pagtingin sa kanila. At siyempre, alam ko naman na pati ako nadamay din naman doon. Pero gayon pa man, mga kawaki, sa lahat ng mga subscriber, sa iba't ibang panig ng mundo, kung nakikita nyo na may mga pagkukulang o kaya may mga pagkakamali ako doon sa mga sinasabi ko, humihingi ako ng paumanhin sa inyo. Ano? Wala po tayong intensyon na inisin o kaya asarin kayo sa pamamagitan ng ating mga vlog. So ayan, yan lang muna. Panoorin po natin ito kasi nagluluto na kami dito ng ulam na tinolang manok. Kagaya ng sinabi ko doon kanina sa unahan na humuli kami o kaya naghuli kami ng isang manok para ulamin namin ngayon dahil sa nagdadamo kami ngayon. At itong mga taong makikita nyo rito, mga kasamahan ko, ito yung mga kasama ko doon sa pagtatrabaho sa bukid. So ayan, watch and enjoy po tayo mga kawaki, mga kalindang at mga kabisnes. God bless sa inyong lahat.
Isang oras lang, lambot na siya. Oh. So hindi ka na masyadong magastusan sa kahoy. Kaya hindi na masyadong matagal. Dahil sa mayroon na siyang dahon ng langka, no? Yun, yun yung technique mga kawakiwak, ha? Huwag mong kalimutan. Yun. Siyempre, ayan ang sainga namin. Para sagana dito sa kahoy, mga kawakiwak. Yan. So, yun. Sinagtabas kami ng damo, mga kawakiwak. Magtatanim kami ng mais, saka kamuting kahoy. Yung mga nagtatabas natin ng damo, ito yung pinakaulam nila mamaya. Ulam tanghalian po yan, mga kawakiwak. Yung native natin na uh, tandang. Oo. Yan. So, masarap ang ulam mamaya, mga kawakiwak. Oo, walang isda, kaya manok na lang. Bundok to, wala kami makuhang isda eh. Tiyaga na lang muna kami sa uh, tandang na manok. No? Isang piraso, mga nasa dalawang kilot kalahati. Kaya medyo marami-rami na rin, mga kawakiwak.
Bira.
Luto na po ang ating tinolang manok, mga kawakiwak. So, hali kayo. Kakain na tayo, mga kawakiwak. Ito, napakasarap. Ito pala yung ating tinolang manok. Yan. Ayan. Tapos ito yung uh, puso na ginawang pati. No?
Okay.
Rito sa itlog. Saka siyempre may konting harina. Saka yan. Oo. Saka meron na kami nakareading panghimagas, mga kawakiwak. Ayan.
Kiwa.
Oh, ayan, oh.
Kiwa.
Ayan. So, ayan. Kakain kami. Ito si Boss Eli. Ayan, si Kaabe. Gutom na gutom na eh. Medyo namumutla na eh.
Namabata.
Mm. Ayan.
So, kakain kami mga kawakiwak. Samahan nyo kami. Ayan. Yun. Namumutla na eh. Sige lang. Tatanggalin mo. Sumali ka dyan. Matatanggal ang mukha mo rito. Ayan, nakatalikod na yan. Matindi yan. O, isa sa mga artista yan ng mga kasama namin dito, ha? Mga kawakiwak. Ayan. Oh. Nabasbasan mo na yan, Kabe? Basbasan mo muna para para mabusog tayo ng maayos. Ah. Ayan. Damit ka ron. Mm. Ayan.
Hindi ka mo kahoy.
Kain, Mar. Mm.
Kain ka, Jomar.
Kain ka. Huwag mo dibdibin yung mga problema natin.
Diba? Ang lasa.
Bilang. Ang lasa, sarap.
Ah, parang napilitan pa dun sa pagsabi na lang, okay lang.
Para maulit pa.
Dito nga ako para hindi makita. Ano, Jo? Ano? Ano, Jo? Okay?
Manok, may halong papaya.
Ayun!
Paano niya eh.
May kamuting kahoy pa yan.
Kahoy.
Oo.
Ahon.
Ayan.
Malasa.
Mm-hmm. Lambot talaga siya. Ayan. Ito yung tinatawag na budot spike. Budot. Native yan. Si kuya pala, natira ng gulay doon eh. Mamaya. Kuya Rome. Ginulayan sa doon eh. Ayan. Tuloy lang ang kain, mga kawakiwak ko. Talagang galit-galit muna ngayon dahil sa maistorbo yung pagkasubo. Mm-hmm. Minsan-minsan gumaganito rin kami dito kasi mga ganito kami. Kahit na ganito lang yung mukha, wala tayong magagawa. Talagang ganito eh. No, kaya kung magkaganon, eh ganito talaga. Mm.
Kain po tayo mga kawakiwak. Ayan. Napakasarap. Napakasarap. Napakasarap mga kawakiwak.
Mm. My God.
Muna.
Napakasarap mga kawakiwak. Grabe.
Marami pa ito handa mo.
Ayan. Itong sanggang yan.
Pasensya na kayo. Kawakiwak. Nakalimutan ko muna may shooting para kami.
Naku, sabi na punta yung hita. Kita na nga, sabi.
Pasensya na kayo. Sa akin talagang ita.
Ayan, ganun. Yun.
Sa akin, yun lang.
Oh! Papaya, ayaw pa naman ang tinira na doon.
Ano sa'yo, Mili? Yan.
Pakita ka dyan ba?
Hindi ko naman sa salita. Sarap eh.
Ah, yung kain ko yung sili. Sarap, mga kawakiwak. Subukan ko itong mga ito kung kaya nang ubusin yung isang buong langka. Mga twenty kilos ang laki. Hmm. Kayo, pag pumunta kayo dito mga kawakiwak, at natimpol ng maraming langka, magsawa rin kayo pagkain. Isang liwa kami malalaki. Tama ng hinog niya, ha?
Mm. Dami pa kami.
Lima.
Dalawa, kain ka naman. Ganyan lang.
So yun, mga kawakiwak, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sinamahan nyo kami hanggang sa dulo ng video namin ito, itong simpleng video namin. Naway kahit papaano eh nasiyahan kayo. At kung maaari sana, paki-share, subscribe, and like na rin para uh, para magdagdag pa po yung ating mga subscriber, mga kawakiwak. Paki-share po. Pakiusap lang naman kung maaari sana. Ito yung mga kasamahan ko, mga matitindi ito. Ha? Pero kami, hindi namin naubos to. Kasi, puros na bawas yung ngipin namin, mga kawakiwak. So, bira na! Ready, one, two, three.
Wala na kayo.
Ha? Bira na? Bira na? Uy, bitawan mo muna. Matanda na. Bira na?
Bira na!
Isa pa, isa pa. Bira na?
Bira na!
Wakiwak pa! Ayi! Kulang sa, kulang sa practice, mga kawakiwak. Thank you, thank you, thank you. Shout out po sa inyong lahat, mga kawakiwak. Ingat, ingat po kayo lagi. Saan man kayo panig ng mundo, ingat po tayong lagi, mga kawakiwak. Ah. Ayan. Ayos.